Ayan po, uh, try po natin ipasok ito sa angkas. Ayan, bagong-bago nating motor na ito. Titingnan natin kung makakapasa po tayo. Pupunta po tayo ngayon sa uh, angkas at magte-training. Tingnan natin kung makakapasa po tayo. Let's go! Nandito na po tayo sa angkas. Ayan, may nakapila na. Ayan. Ayan, kukuha po tayo ng form dito sa angkas. Ayan, nagte-training na sila.
Alex, go. Alex,
Ayan po, kukuha tayo ng form dito sa angkas. At magta-try po tayong mag-angkas. Ayan. Ayan, ang training ngayon sa angkas. Ayos. Ayan, nagte-training na sila. Ayan, finish na. Unang-una natin gagawin, ito po. Kukuha po tayo ng form. Ito po ang pinakaunang gagawin. Pipilapan po natin ito sa angkas. Ayan po.
Nakalock ang helmet, ganun din dapat ang back ride ninyo. At nakabukas ang headlight. Kapag tumakbo kayo dyan at hindi nasunod yun, automatic bagsak. Klaro?
Yes.
Okay. Ready, Sir Joseph? Go! O, panoorin maigi ha, tutukan. First exercise ay inyong plank. Next, bumping or yung humps. Pangatlo, pilot slalom. Kaliwa't kanan lang ang pagliko. Kailangan dyan pa lang meron na kayong clearance para hindi niya matamaan yung cone. Tapos niyan, figure of eight, dalawang beses, gagawa ng otso nang hindi dapat matamaan yung, yung apat na cone na yan. So, ang technique dyan para makapa, uh, makagawa ng dalawang otso, limang pasok sa, sa apat na cone na yan. So, ito yung pang-apat. Last.
Kailangan may buwelo ha. Proceed naman tayo sa staggered slalom. May number na yan. Number one, kaliwa. Buwelo muna bago lumiko. Number two, kanan. Buwelo ulit bago lumiko. Number three, kaliwa. Then last, number four, buwelo muna. Kanan. Okay, tapos balik tayo sa number one, kaliwa. Arangkada. Smooth brake. Kailangan doon i-stop kayo. Klaro po ba? Isa pa.
Ayan mga boss, uh, nakapasa po tayo. Kaso nga lang, second take po tayo. Ayan. Ito po yung form natin na kinuha kanina. So, ito yung papasa natin mamaya. Ano po? Uh, a-attend po tayo ng seminar mamaya. Titingnan po natin.
Kaugnay dito ng malaking kumpanya sa pribadong sektor at ang pamahalaan. Naging mahirap man ang pinagdaanan, maganda pa rin ang naging bunga ng ating mga lakad.
To recognize our awardee today as of the Angkas.
Malayo na ang narating.
Ayan, free. May free food. Ayan, magpapasa na po tayo ng requirements. Ayan po, nakauwi na po tayo. Ayan, dito na po ang ating complete gear. Dito na po ang, ang angkas uh, helmet natin. Ayan po. Salamat. At nakapasa tayo sa lahat. Second take natin lahat. Uh, written and then uh, skill driving. Ayan. Ito po, bumili tayo ng shower cap.
Ayan, may shower cap na tayo. Tapos ito ang dalawang helmet ng angkas. At nandito na po ang ating uh, long sleeve sa loob ng helmet. Ayan. Hintayin na lang po natin ma-activate ang ating account. Uh, twenty-four hours yata bago ma-activate, sabi nila. Ayan po, dito na po magtatapos ang ating uh, vlog. Sana may matutunan po kayo. Thank you.